Ayan, mga kajang. Good morning, mga kajang. Have a nice day. Welcome to my channel. Ayan, mga kajang, ikot na naman tayo dito sa mga suki natin. Ito na naman ating mga suki natin dito. Ayan, papunta tayo dyan. Yan sa kabila, ano, tapos na tayo dyan. Dito na lang. Dito, papunta tayo dito. Hanggang doon sa dulo. Sayurin natin yung mga suki natin dyan. Ayan, samahan niyo ako, mga kajang. Let's go. Ayan, medyo paus tayo. <laughs> May sipon tayo, mga kajang. Ayan. Let's go, mga kajang. Ayan, daming kayamanan. Ayan, may mga kaldero, bote, ayan, mga plastic, lata. Ay, may karton pa siya doon. Ano yan?
May mga bakal yan eh.
Sige, pipiliin natin, sige, piliin natin. Ayan, ito muna, timbangin muna natin to. Kaya dito, bubong. Pero ano po natin gagawin natin dito? Ah, ito. O, gagawin natin piso. Ayan, daming bote. May karton. Ayan, punta tayo dyan, mga kajang. Punta tayo dito sa dulo. Masuki tayo dyan sa dulo, mga kajang. Ayan. Ayan natin. Ayan, si Biboy, oh. Si Buboy kulit, oh. Ah, madam, may mga kalakal ka dyan? Ah, sige, sige. Labas mo na lang dito para pagbalik ko. Ayan, dito tayo sa dulo. Ayan, dito na. Ang dami. Mga karton, oh. Mga karton. Ha? Eh, di, okay na. Ayan, mga karton. Daming karton, madam. Oh, ito pa. Oh, ayan, daming bote. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 16. 16 na bote.
O sige, 2 piso na, dalawang guhit. <laughs> Dalawang guhit. Ayan, ano kasi, sabi na 18, may 18 ka. Oh, okay na yan, okay na.
May pambaon yung mga chikiting ko.
Oo, oo, pambaon na sa mga estudyante. Ayan, dami buti. Kasi madam, sako-sako ngayon. Sako-sako, tawag dyan, karton sa kaplata. <coughs> Ala. Umuubo na tayo mga kadyan. Ang dami na naman natin kalakal dito. Ang daming karton si madam. Ito, sako-sakong plastic. Okay na to. Oy, Boboy! Boboy! <laughs> Bibi ata. Ayan. Takutin muna natin to. Meron pa doon sa kabila. Ayan. Ang dami na natin kalakal dito. Yung mga suki natin. Oh. Mahal na mahal tayo ng mga suki <laughs> natin. O, kaway muna, kaway muna. O, yan, o, yan. Yan, suki natin. O, di ba? O, nahiya siya. <laughs> Ayan, mga kaibigan. Sama yung boses ko. Napapaus ako, papaus. Ayan. Ikaw na, madam. Ikaw na. O. Ayan, timbangin natin itong mga kalakal nila. Ito, mga karton. Ay, o, sige, sige. Kalan. Sige, sige na, madam. Ayan. Halo-halo. May mga bakal, lata, plastic. Halo-halo na. Ang dami, ang dami na, ang dami na. Ayan, kalakal natin. Mga suki natin. Ayan, mga kadyang. Ito na. Yung mga suki natin ito. Sako-sako plastic. Yung mga karton. Kasi madam, may bote pa dun. Hinantay tayo. Ayan. <laughs> Bayaran muna natin ito. Wala pa yung suki natin. Babayaran na natin. Oh, suki oh. Ang bayad mo. Wala na. May tao. Hakutin na natin ito mga kadyang. Ayan. Maghakot na tayo. Makulimlim mga kadyang ko. Nakikisama yung panahon sa atin. Makulimlim. Wala si Hari araw. Ayan, maulap kasi dito mga kadyang ko. Oh, maulap siya. Kaya, ayan. Hindi tayo masyado naiinitan dito. <laughs> Ayan. Kasi, kalmado tayo. <laughs> Ayan, pawisan na tayo mga kadyang. Ayan. At least, hindi tayo masyado, ano, kasi pag yung mainit talaga, hirapan tayo mga kadyang. Bilis tayo mapagod pag mainit. So, kaya okay lang tong ano, makulimlim siya. Ayan.
<laughs> Mga ka-junk, let's go. Hakutin natin itong mga kalakal ng suki natin. Let's go. Ayan, mga ka-junk, binigyan pa tayo ng pansit ng suki natin. Binigyan pa tayo ng pang-almusal. <laughs> Ayan. Tayo kamahal ng mga suki natin dito. <laughs> May take out pa na pansit. Yan. Mamaya kainin natin yun. Hakutin pa natin yung mga karton doon. Marami pa tayong karton doon. Saka mga plastic. Wala, saglit lang. Kaya tapusin ko lang ang hinahakot ko. Ayan po. Mga kalakal nila. Tapos, ayan, ito pa. Hakutin natin. Ayan. Ayan, nakabuti na ito. So, okay natin. Oh, may tumatawag pa. May tumatawag sa iyo. Yan. Mga bote, ketchup. Yan, mga Cuatro Cantos na gin. Ayan. Mga plastic, mga bote. So, okay natin sila. Oh, baka gusto niyo ng itlog dito. Nagbibenta sila doon ng itlog. Dito sa Brook 2. Ayan. Ayan mga kadyan. Ayan, tapos na tayo dito sa kabilang street. Dito, tapos na tayo. So may nasalubong tayo ng suki natin doon sa kabilang street. Ano, eh, wala siya doon. Dito, nakita tayo ngayon, kaya puntahan natin siya kasi marami siyang kalakal doon. Ayan, balikan natin. Ayan, let's go. Ano, nakita mo ako?
Kaya, ang dami na kasi.
Ayan, suki natin mga kadyan, binalikan natin. Umikot tayo dito kasi nakaraang araw. Wala siya. Kaya ito, binalikan natin. Ayan, mga plastic. Carton. Mga kadyan, tingnan natin ito. Meron pa dun sa loob, kinukuha pa ni suki natin. Ayan mga kadyan, papunta tayo dyan. Ayan. May mga suki pa tayo dyan. Baka makakuha pa tayo ng kalakal dyan. Ayan, let's go.
Ayan, mga kadyang, yung mga karton natin. Ito. Ito yung nakuha natin dito, mga kadyang. Oh, kalahati na tayo. Kalahati na sa sidecar. Ayan ito, dami natin karton. Ayan. Punta tayo dun sa kabilang street. Ayan. Sa unahan. Punta tayo dun kasi dun sigurado mapuno na tayo <laughs> doon. Yan. Let's go, mga kadyang. Yan, pupunta tayo dun, mga kadyang. Sa Oh, suki. Ano, meron ka ba dyan mga ano mo? Mga kayamanan mo? Bote, o sige, pwede na yan. Oh, may bote daw siya, may bote. Ano natin daw, suki. Suki, suki. May bote raw sa ating suki. Dito sa main road. Main road tayo. Yan. Ito, 5 piso to. 5 piso, Wilkins. Oh, 5 piso kuha ko nito. Oh. Oh, 5 piso, mga kadyang, Wilkins. Pwede ako kuha. Ayan. Ang planggana, yung Wilkins. Ang daming bote. Ito, may Wilkins. Para
Lalagyan mo na. Yay!
Ito, mga bote din. Oh, mga upuan na sira. Oh, may manok, oh. Mga manok alaga si Busing, oh. Punta tayo dun sa kabila. Punta tayo dun, mga kadyang, sa kabila dyan. Ayan. Suki natin yan dyan. <clears throat> Marami nang kalakal dyan yung mga suki natin. Ayan. Let's go. <laughs> Mga kadyang, pasukin natin yung mga suki natin dito. Ayan. Marami na nag-aantay sa atin dyan. Ayan. Ibaba muna natin itong mga karton natin kasi marami tayong karton. Wala na tayong mapaglagyan ng mga plastic. Ayan. Baba muna natin to.
Ayan, dyan. Meron din tayo dyan, mga kajang. Sa dulo na yan. Saka doon sa kabilang street na yun. Ayan. Pag hindi tayo napuno dito, papunta tayo doon. Let's go.
Bagyo ka pa inaantay nila.
Uy, bagyo pa. <laughs> Wala, nakalipas na yung bagyo ah. Ilang bagyo na yung nakalipas. Ayan, ayan, ayan.
Dami yan.
Dami na, dami na, dami na.
Tangin ng bagyo yan eh.
<laughs> Baka na ano, parting ibang bansa. Kasi malakas ang hangin, daming kalakal. Nagliliparan yung mga yero. Ba't hindi doon, ano? Daming hangin, lakas ng hangin.
Nasa pulo yero.
Yan talaga yung 4 ang yero.
Ah, 4.
4.
Pwede na.
Mababa lang naman kasi ang presyo ng yero. <clears throat> Pag umuulan kasi, ang mga kalakal bumababa din. Pag umuulan.
Kasi sa timbangan.
<laughs> Wala pa naman, malayo pa. <laughs> Malayo pa. Bakit eh? Bakit inayawan mo sa ako? <laughs> Ayan. Oh.
Tinatabi ko na nga, ayoko
Pwede mo pa lagyan niya? Bakit ka umayaw sa sako? Ayan. Ayan pa, oh, ang dami, oh, nakailira. <laughs> Mga kajang, malapit na tayo mapuno. Ayan, konti na lang, puno na tayo. Ayan, may mga karton tayo dito. Ang dami natin karton. Karton. May Wilkins tayo, tatlo. Ayan, mga yero. Ayan, may TV. Ito, lamisa. Ayan. Yero. Ayan, TV tayo. TV. Ayan, mga karton pa doon mga kajang. Mga karton sa dulo. Punta pa tayo doon sa dulo. May mga suki pa tayo dyan. Ayan. Let's go mga kajang. Mainit na. Ayan, si Haring Araw lumabas na. <laughs> Ayan, mga suki natin dito. Ayan, naglalabas na yung mga kalakal. Mainit na mga kajang. Sobrang init na. Ayan, si Haring Araw. Diyan. Ayan na si Suki.
Oo, vlog na tayo.
<laughs> Ayan na. Suki. Ayan na.
Magte-trending na talaga ako.
Oo, oh, magtitrending ka na yan, wala. Karton.
Ayan lang aking kuya, nakasako dyan.
Ha? Ah, sige, sige. Sige lang ha. Tapusin ko lang to ha. Tapusin ko lang to. Oo, oh, sige lang wala. Tapusin ko lang to. Sako mo, sako. Ano? Bitin tayo. <laughs> Ayan, dami na. Ay, itong toyo. Hindi na kasi toyo. Yung mga bote. Oh, yung mga toyo. Mga toyo. Nabenta na lahat ng mga suki natin dito. Ito na. Nakailang balik na tayo. Ito, mga 1.5 bote. Ito pa. Ayan, sako-sako mga bote plastic, lata. Ayan. Tara tayo mga kajak. Balik na tayo sa sidecar natin. At kamadahin na natin yung natin doon. Mga kalakal kasi puno na tayo. Yan, let's go. Yan. Makulimlim na naman mga kajak. Makulimlim na naman. Yan, okay yan. Makulimlim mga kajak. Pabor sa atin. <laughs> Yan. Yan, let's go na mga kajak. Let's go na. Yan mga kajak. Ayan, puno na tayo. Ayan, ito. Malapit na tayo makauwi. At puno na ang ating sidecar. Ayan, puno na ang ating sidecar. Ayan, marami kakarga pa tayo dito. Ayan. Ayan, daming karton natin sa likod. Ayan, let's go. Meron pa tayo dun. Tinawag pa tayo ng suki natin. Meron pa dun sa dulo. Ayan, para makuha natin. Para hindi na tayo babalik. <laughs> Sunod naman na ano, linggo. Okay tayo. At ano na, mainit na. Ayan, ayan, nakasako. Bintahan natin si Soki. Ayan, mga bote, plastic. Mga bote din. Piliin ko lang madam ha. Piliin lang natin. Itong balde kasama, timba. <laughs> Akala ko kasama. <laughs> Sige. Okay. Sige, piliin ko lang to.
Maliliit ayaw mo?
Hanggang yung ano lang, litro lang. Litro. Mga kadyan. Panghali na, puno na tayo. Makakauwi na tayo mga kadyan.
Ito.
Ha? Ano yun?
Yung tirahan, yung balde.
Balding. Balding. Hindi ko kita eh. Sako-sako nakikita ko yan. Ah, ayan. Oh, naku, ayan. Oh, ayan. Nandito na sa labas. Naka-ready na. Timbangin na lang natin.
May mga kalat dito.
Ayan, pwede na. Plastic.
Tama na yun kaya sa timbang.
Ayan, yung mga sa langis ng ano, motor, pwede yan. Walang, basta walang laman ha. May laman, pwede yan.
Ano lang yung din isa din.
May malaki pa nga dyan. Malaki pa. May malaki pa nga pala dyan.
Ha?
Ayun, mga Red Horse na malaki pa. Kaya mga kadyang, magkakamada tayo. At punong-puno na tayo mga kadyang. Nalagyan natin ng extension na ano, karton. Extension tayo. Para may malagyan pa tayo. Kasi yan, may dadaanan pa tayo dun sa dulo. Ay. Yan mga kadyang. Yan. Extension muna tayo. Kamada, kamada, let's go. <laughs> Buti, salamat tayo kay Mangga. Medyo malilim mga kadyang. Sarap dito, hindi mainit. Ayan. Let's go. Natin mga kadyang. Bibigay ni Busing yung ano. Saan na yung wala, yung sako ko. Saan ko? Bibigay daw ni Busing yung mga bote niya mga kadyang. Ayan. <laughs> Puno na kasi tayo mga kadyang. Tayo naman yung patimbang. Ayan, bigay na lang. Salamat Busing ah. Salamat. Thank you very much. Bait ni Busing. Bigay na sa atin. Ayan, mga bote niya. Ayan, baka ulan na mga kadyang. Makulimlim na. Baka huwag naman sana abutan tayo ng ulan. Ayan. May itim na naman yung kalangitan. Ayan. Kaya mga kadyang, punong-puno na tayo. <clears throat> Over-over na yung karga natin. <laughs> Apaw na apaw na mga kadyang. Tapos na ng ano natin. Karga natin. Yan, may mga yero tayo, bakal, yan. Mga lamisa. Yan. Karton, mga bakal sa loob. Mga Wilkins. Yan, mga planggana, upuan. Ayan. Ayan, dami natin bote, plastic dyan. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, tanghali na mga kadyang. Ayan, mainit na mga kadyang. Ayan. Let's go mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, nasa highway na tayo mga kadyang. Pauwi na tayo, pauwi na. <clears throat> Maubobo na tayo. <laughs> Sobrang dami. Kalakal natin. <laughs> Uwi na mi, uwi na mi. Hoy, anong ginagawa mo dyan? Huli ka, huli ka, huli. Bukas, bukas. <laughs> Oh. Sige, bossing, sige, bossing. Sige, bossing. Dito na tayo sa main road, mga kadyang. Sa main road, ay, highway na tayo pala, sorry. Sa highway na tayo, mga kadyang. Highway. Tawid tayo dyan, mga kadyang. Tawid tayo sa kabila. Highway. Tawid tayo sa kabilang subdivision. Kaya mga kadyang, malapit na tayo sa bahay. Ayan. <clears throat> Ayan tayo. At hindi natin kaya ito paakyat. Wala na reinforcement. Sobrang bigat. Oo. Grabe bigat nito. Okay yan, kahit hindi na tayo ng reinforcement na di makaakyat dito sa mataas to eh.
Thank you for watching, mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel.
Mabigat yung karga natin.
And please like and share sa aking mga videos, mga kadyang. God bless. Bye-bye.